Mama? Po? I'm sweet. I'm sweet. Nakuha na? Ay, nasa ba na yun? the tree? pa isa. Mama? Can I catch it, Mama? The red one? Catch it? The red one, Mama? Oh, ito catch na pala yun. Hala, ito yung lumaki na ano. Careful, Ha? Maliit pa yun siya. Yan. Malaki na ngayon. May bunga na. Dito yung pintuan dati. Sira na talaga ang bahay. Hmm. Dito kami lumaki. Proud ako. Hindi ba na talaga siya? Ito yung mangga. Mamiit na yung mangga. Ito yung kainito. Ito yung

Umaga pa lang, gagalit Mama, na si tatay. Nandiyan ka na naman sa taas! Asan? Dali na maliit! Kala mo yan, no? Ah, lagay mo dito nak O, pot mo dyan. Yan Asan? Ayun na! Mamaya, hugasan natin yan. Tumunin ko ng usaw. Asan yan na? Tekno pa! Dari na to, ayun kita sa'yo. Nih, Wala na. Ayun, idanak. Ayun. Asan? Wong na yan eh. Tabay. lang kalang.

I said not go. I said a rainbow. I not a Mama all the way. <laughs> it's a green one. more green mama? Mm. We need a hat. I don't Oh, Another one bugtok okay. dyan. Yeah, isa buhi na. Buhi? O, diba? Mmm. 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 buhi Mmm. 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 Mmm.

Oh udah gede loh, Mama. <laughs> Mama. <laughs> oh, hak tai nang... Kakau nangin diapin. <laughs> oh, kode, Pak. Hah? Ini bawa Kayaknya Kayak ya. Hoi, Rinti.